Nung nakaraan ay pinuntahan natin ang bayan ng Calamba at nasaksihan natin ang ilan sa kanilang mga magandang tanawin. Ngayon naman ay ang bayan ng Los Baños at sabay-sabay nating tuklasin kung anong meron sa bayan na ito at alamin ang mga nakatago nitong sekreto. Ang bayan ng Los Baños.
Welcome back mga boss. Isang magandang umaga sa inyo, eh, no? At pagpapatuloy na natin yung ating episode sa ating paglilibot mga bayan ng Laguna. At kung nakikita nyo, sa ating likuran yung Los Baños, you know? Ito yung kasunod na bayan ng ating iikutin para sa pagpapatuloy ng ating episode na libutin yung mga bayan na buong Laguna, you know? Kaya tara mga boss, libutin na natin. Hindi ko first time na dumaan dito sa Los Baños dahil kapag nagra-rides kami, dito rin ang daan namin. Yun nga lang, ngayon ay first time kong pasukin yung pinaka-sentro o yung pinaka-bayan nito. Kasi pag dumaan kami dito, kapag kami ay nagra-rides ng aking mga tropa, ay dito lang kami sa highway na daan. Mga hindi nakakaalam mga boss, itong Los Baños ay marami pa rin ang mga resort, mga hot spring, dahil malapit pa rin to sa Makiling mga boss, ano, paanan pa rin to ng Mount Makiling, kaya marami pa rin dito yung mga resort. Ayun, no? May mga resort dyan na mga hot spring resort. Ang pupuntahan natin dito sa parting Los Baños mga boss, ang pinaka-priority natin ay siyempre unang-una yung kanilang munisipyo. At kung mayroon silang park o plaza, puntahan din natin. At siyempre yung kanilang pamilihan, yung pinakaloob ng kanilang sentro, yung public market, ganyan. At yung mga pasyalan, kung ano mga pasyalan sa kanila dito, yung may mga mall. Yan, yun ang pupuntahan natin ngayon. At ayun na nga mga boss, umulan na nga. Yan na nga ba ang sinasabi sa hula? Maghanap tayo ng masisilungan ngayon. Aray. At ito yung kanilang munisipyo mga boss, ayun, no? Pamahalaan ng Los Baños. Umuulan. Ayun, no? Los Baños. Ito pala yung munisipyo nila. Tabing kalsada lang. Ayun, ayun, no? Pero hindi siya ganun kalaki. Tama lang.
Ayan, tingnan natin saan yung ano nila. Ang nilagay ko dito sa Google Maps ko ay Los Baños Park. At sabi dito, liliko daw tayo pagdating dyan sa may unahan. Malapit yata ito sa ano, sa lawa ng Laguna Lake. Tara! Go! Ay, buti naman at tumigil lang yung ulan. Huwag ka naman lumakas, ulan. Tingnan muna natin. Op! Parang sobra na tayo.
In 200 meters, turn right onto Villegas.
Balik. Mukhang lagpas tayo. Mukhang lumagpas tayo mga boss. Mukhang dito yun.
Take the next right onto El Jaina, then turn right onto Villegas.
Ah. Dito ba yun? Ah. Yun, may release din pala dito. Ayun, no? Parang kaloob-looban na to ng barangay ah. Parang hindi na to sentro ah. <laughs> Ano bang nakalagay dito? Los Baños Park kasi yung ni-research ko. No entry. One way. Dito daw. Ano to? Parang bagong ano to ah.
Take the next left onto J Luna, then turn left onto Villegas.
Saan bang daan? Yan. Oh. One way din. Kaso sinarado. Ayun oh. Parang walang ibang daan.
Take the next right onto Manila South Road, then sharp right onto El Jaina.
Saan ba talaga yan? Babalik tayo. Medyo ito yung mahirap dito. Kasi wala, hindi natin kabisado yung mga kalsada. Tapos may mga nakasulat pang mga one way, one way. Kaya
Turn west onto Rizal Street toward J Luna, then turn Right onto J. Luna.
Ito yung mahirap kapag hindi natin kabisado yung lugar na pupuntahan natin. Yun.
Take the next right onto J. Luna, then turn left onto Villegas.
Ito, may release. Siguro ito na yung pinakaloob-looban ng Los Baños. Diyan kasi bawal.
Take the next right onto El Jaina, then turn right onto Villegas.
Nakalagay no entry. This way. Ayun.
Take the next right onto Dipasupil Street, then turn right onto Villegas.
Dito yata. Yan. Ano ba itong mga pinasukan natin?
Second right onto Villegas, then your destination will be on the left.
Yan. Ito na nga siguro yung pinakaloob-looban ng Los Baños, eh, no? One way ba? Yun. Entry ba to? No left turn.
Your destination is on the left.
No right turn. Dito. Ah. Ito yun. Ito yung park na sinasabi ng ano. Memorial Stadium Evacuation Center to ah. Uy, parang may dagat na dun ah. Ah, oo nga. Ito na nga yung Los Baños. Ayun na. Pamilihang bayan ng Los Baños. Teka, teka. Tingnan muna natin. Ito na yung pinakapalengke nila. Ayan, ito na pala yun. Ganito lang pala yung Los Baños. At, ayun no, ang ano ng bahay no. Parang napaka ano niya, napakaluma, kakaiba. Parang yung sa pelikula. Ayan no. Yan, saan kaya dito yung UP? Tatanong natin mamaya kay Google Maps yung UP Los Baños. Tingnan natin. Ramdam ko parang ito yung mga loob-looban na ng Los Baños, yung mga barabarangay.
Wala ba yung mga malalaking mall na kagaya ng sa Calamba, ganun? Hindi ko lang sure ha. Pero research natin mamaya mga boss. Tingnan natin kung ganito lang ba talaga to. Kasi siyempre, posible naman. May mas sentro pa ata dito eh, no? Yan. Try natin dito sa may bandang taas. Saan kaya ang lusot na ito? <laughs> Pasok lang ng pasok hanggat merong daan. Pag nahuli, yari.
Okay.
Okay. Saan kaya ito? Hindi naman tayo maliligaw niyan mga boss kasi meron naman tayong Gulo-Gulo Maps eh. Kahit paano. Tiwala tayo dyan kay Gulo-Gulo Maps. Yan, nung lugar na to. Basta street na papuntang UP. <laughs> Siguro malayo pa yung UP dito eh, no? Yung pinasok natin kanina, hindi ko sure kung yun na ba yung pinakasentro. Pero nandun yung pamilihan ng bayan nila, eh, no? Palengke nila. Kasi yung palengke nila parang sosyalin, hindi siya parang hindi siya public market, parang sosyal yung palengke nila, eh, no? Yan. Sa mga may alam dyan mga boss, comment nga kayo dyan kung yun na ba yung pinakasentro ng Los Baños yung pinuntahan natin. Kasi parang ano kasi, parang hindi siya mukhang sentro. Sa mga taga rito, ano, yung mga nasa ibang bansa, nadaanan ko na yung pinakabarangay nyo mga boss, o pinakabahay o subdivision nyo. Comment kayo dyan. At kung may nakita kayong pagbabago, i-comment nyo rin dyan, eh, no? Siguro naman kitang-kita nyo na yung mga pagbabago dyan. Kung may nagbago ba sa lugar nyo. Yan. Bilis, bilis, eh, no? Yan na yun eh. Yan, oh. Diretso lang yun. Diyan tayo galing. Ah, sakop pa pala ng Los Baños yan. So parang ito yung pinakasentro nila. Diyan yung sa may daan na yon. Yan, okay. Ngayon alam ko na.
Nice.
Uy, may Robinson din pala dito mga boss, oh. Ngayon ko lang ito nalaman. Ano, Robinson. At ito, yung simbahan nila. Napaka... Try natin pumasok dyan mamaya. Hanap tayo ng mapaparadahan.
Yan, ito na yung pinakasentro nila. Ito ang mukhang sentro talaga to kasi parang masiglang lugar eh. Yan, at saka yung dun sa may highway na yon. Ayun pala yun ang pinakasentro yata ng Los Baños. Yan. At itong dinadaanan natin ay papunta to ng UP. Ayon dito kay Gulo-Gulo Maps, no. UP Los Baños ang punta nito. First time kong makapunta dyan sa parting UP Los Baños. At tingnan natin kung anong meron. Yan, oh. Ba, mukhang marami dito yung mga ano. Pero naman pala. Kala ko yun na yung sentro kanina, ay no, meron pa palang mas mga sentro talaga. Yan. Ay, nakikita mo naman, pansin mo yung mga matataas na gusali na yan. At syempre, sa mong mapapansin yung traffic. May isang mall pa yun doon sa may kanto na yun, ano, yung Olivares ata yun. Kung di ako nagkakamali. Yan. Anong mga bayan ito? Parang tayo lang yung nauna. Hindi kaya ito one way? <laughs> Ayun, no? Yun, no? Yan. Sa mga taga rito, shout out sa inyo mga boss. At eto na, ginala na natin yung inyong bayan. Gilid muna tayo saglit. Yun, meron dito ano, Sentro Los Baños. Lapit-lapit tayo ng konti. Los Baños Sentro. Ayun, no? Yun, Los Baños. At yun, may space for rent, oh. Yan, sa mga gustong magano, sa mga gustong magnegosyo. Yan, oh, space for rent. Yun. Maganda rin pala dito mga boss, magtayo ng negosyo kasi matao. Ayun, oh. Kahit tanghali na, matao pa rin. Ayun, nakita ko na yung Jollibee. Yan, ito na yung pinakamasiglang lugar. You know? Gusto sana natin pumunta doon sa simbahan nila, eh, no? Kaso lang ay wala tayong maparadahan. Ito na ata yung UP.
Turn right toward Jose R. Velasco Avenue.
Ayun, no?
Ito na yung UP mga boss. Ah, pasok pa ba tayo? Yan. With sticker, get line. Ayan. Kaso lang kailangan ng sticker dyan. Hindi tayo pwedeng pumasok. Ayan, may mga restaurant dito eh, no? Negative tayo dyan. Hindi tayo pwedeng pumasok dyan yata. Pero magbabayad siguro pwede. Parang hindi eh. Ay no, daming tao. Daming mga estudyante dito. Kailangan tayo mga boss na pumasok dyan sa UP na yan. Basta ito yan ay yung UP. Ano, University of the Philippines, Los Baños. Kaso lang, wag na tayong pumasok. Kasi may nakalagay with sticker. Kailangan yata dyan may sticker ka. Yan. At least, napuntahan na natin dito ay nalaman natin na ito pala yung Los Baños. Yan, shout out sa mga taga Los Baños na makakapanood ng video natin na to.
Take the next left.
At maganda yung lugar nyo mga boss. First time kong pumunta dito sa pinakasentro ng Los Baños, pero maganda pala talaga yung Los Baños, no? Kamatao. Pwedeng pwedeng pagtayuan ng mga negosyo. Ang isa sa nagpapatao rito sa lugar na to mga boss, yung UP na yon. Siyempre, napakaraming mga estudyante doon. Malaking high school yun eh.
Take the next left onto F.O. Santos Street, then turn right onto Diamond Street.
Yan. Marami dito mga pagkainan, mga fast food, restaurant. Napakarami dito, lalo dun sa may dinaanan natin kanina malapit sa UP. Siyempre, dahil yung mga estudyante, kailangan nila yan. Kung may sticker siguro tayo, pwede tayong pumasok doon. Kaso lang, ewan ko lang kung pwedeng magbayad na lang, eh, no? Pwedeng bayad na lang, tapos pwede ka nang pumasok, pumasyal. So parang may gwardiya kasi, kaya natatakot ako eh. <laughs> Baka masita, makita pa yung ating camera, baka sabihin nagso-surveillance tayo. Kaya hindi na tayo tumuloy. Dito tayo, singit tayo dito. Yun oh. Kakaiba yung simbahan nila mga boss oh. Yan. Hindi sana pumasok. Bawal yata to. Yan. Yan, at least napasyalan natin mga boss. Dito pa tayo sa kabila. Mukhang sakop pa ng Los Baños yan dyan sa may kabilang side.
Take the next right onto then turn right onto Bangkal Street.
Yun, ito. Yan, sakop pa to ng Los Baños dito mga boss.
Continue for 1 kilometer.
Yan, oh. Yan, ito yung daan. Ito lang yung alam kong daan mga boss. Papunta to ng <laughs> diretso to papunta ng Santa Cruz, Laguna. Yan, ito lang yung alam ko kasi palagi natin itong dinadaan kapag nag-rides tayo. Eh, no? Yan. Hanggang dito na lang siguro yung ating pag-iikot o ating pagpasyal sa bayan ng Los Baños. At kahit paano naman, napuntahan naman natin yung kanilang sentro. At same time, napunta rin natin yung kanilang munisipyo. Yung UP Los Baños, napuntahan din natin. Matao din kung sa isang negosyante, kung gusto mong magnegosyo, pwedeng pwede rin. Ano? Ayun, may nakita nga tayo doon, space for rent. At yun, hanggang dito na lang mga boss yung ating vlog at maraming salamat sa lahat. Kung hindi ka pa nakasubscribe mga boss, mag-subscribe ka na para ma-update ka kapag bayan nyo na yung ating pupuntahan o ating papasyalan mga boss. You know? At yun lang, maraming salamat.